Yung tempo pala.
Hmm?
Ito pala yung tempo.
Pangiti-ngiti lang po, pero alam niyo po, nag-uumpisa nang mainip si Mister Siyempre pati ako. Gutom match na kami. Bali, merienda po yan, yung time na yan. Kaya kami napalabas ni Mister Um, i-date niya daw ako kasi malapit na yung alis niya. Magwo-work na naman si Mister Kahit medyo natagalan, okay lang naman. <laughs> Pakyut pa. <laughs> Walang magawa eh. Kasi yung order namin, um, super tagal. Gawa siguro dahil maraming tao. Kasi merienda ng time na yan. O, diba? Napatayo na si Mister Pumunta sa unahan. Ang buong akala ko, guys, susugurin niya na yun nandun sa may counter. Pero hindi. Um, naglaro lang pala siya niyan. Isang beses lang siguro siya naghulog ng coins. Tapos, ayun. <laughs> Nilabang, nilibang-libang niya lang siguro yung sarili niya. O, diba? Naglalaro lang siya. Pero saglit lang, isang beses lang ata siya naghulog ng coins dyan. Kasi sabi niya sa akin, pagbalik, um, mahirap daw ata maglaro doon. Baka hindi siya makakuha, maubos yung coins niya. O, diba? <laughs> Naglalaro na siya. <laughs> Maya-maya, nainip na talaga siya niyan eh. Maya-maya, o, babalik na yan sa pwesto namin. Tinaray niya lang naman talaga yun kasi nagtingin-tingin siya. <laughs> Yan, nilibang niya lang yung sarili na niya. Natatawa-tawa siya, diba? Ayan, pabalik na siya niyan. Tapos kwento nga niya yun, mahirap nga raw. Tapos yung tinuturo niya doon sa kabila, may palaruan ng mga bata, may mga ball-ball. Ah? Ah? <laughs> Balls? Yung bola ba ng mga bata? <laughs> Excuse me po. <laughs> Ayan, nakaupo na uli si Mister Medyo talagang natagalan kami ng sobra. Gutom na talaga <laughs> kami yung time na yan, oras ng merienda. Ah, di ba? Nagyakag si Mister para makakain pero talagang nagutom <laughs> talaga kami. Pero okay lang po. Naghintay pa rin kami syempre kasi na-order na namin yun eh. Ayan o, cool lang, chill lang. Ayan, sa wakas, dumating na rin ang order namin at makakakain na kami ni Mister Super happy siya dyan. Siyempre happy din ako kasi kakain na kami. <laughs> Kahit na medyo natagalan yung order namin. O, diba? Kain po tayo.
Medyo masarap yung order ni Mister ah. Nagustuhan ko din naman talaga. O, diba? Kain po ulit tayo. Uy, ang laki ng nakuha kong chicken ah. Wow! Yun, unang bite. Si Mister. Ayun, pangalawang bite. Si Mister <laughs> Gutom talaga. Ako din gutom na rin ako kaya kain uli po tayo. Am, di ba? Ang sarap. Enjoy na si Mister. Ayan, o, tignan nyo. Medyo naman daming order ni Mister. Meron carbonara, meron chicken, may pasta. Um, tatlo lang pala yung order ni Mister Pero <laughs> busog much talaga ako niya ng time na yan. Ayun, no. Thank you, Mister. Sweet ni Mister.
Busog. Busog much na.